Hello mga gwapitos, amigos, magandang umaga po Luzon, Visayas at Mindanao. Ayan, dito ulit po ako sa aking farm at ako po mag-fertilizer guys sa aking pitsay. Ipakita ko sa iyo guys. Ayan ano. Magandang umaga. Shoutout po sa ating lahat. Magandang umaga po. Happy Monday po sa ating lahat. Ayan. Shoutout po sa ating mga viewers dyan. Ayan, shoutout po. At shoutout po kay Inting Buting Ting yan, lagi natin siya shout yan. At kay Kuya Repair and Tutorial, shoutout. At kay sa aking pinsan dyan sa Malabon, si Juntag, shoutout. Ayan. Kay Ra Garcia, ayan, Nag-Artista Network, shoutout po sa inyo guys. Ayan, kay China Heart, shoutout. Ayan, kay Yuno, Official Uni Vlog, shoutout po. At kay sa mga ayun, na ano tayo, nautal <laughs> guys. Shout out po sa lahat. Mamaya na po shout guys. Kinuha muna ang aking lista. Pagkita ko sa inyo guys kung paano mag ano dito. Ayan, mag abono. Dito lagi tayo nagba-vlog sa ating farm. Walang ibang pupuntahan kung dito lang. Ayan guys. Ayan po, tapos ko natin ito guys pag abono. Dito na lang guys. Friendly ang ating fertilizer guys dahil natural siya. Hindi po nakakasira ng health sa isang tao. Ayan po. Ayan po guys. Ang aking fertilizer guys. Yan, enter mo tayo guys. Ayan po guys. Ganyan po pag fertilizer guys. Yan, ganyan po siya. No. Katapos yan, ano natin yung fertilizer natin, tahuban. Tahuban natin para hindi matapsikan yung dahon sa pag umulan siya. Hindi siya masyado masira, no. Pakita ko sa inyo guys kung paano. Hindi ako nagagloves guys, ay friendly naman itong fertilizer natin. Hugas na tayo ng kamay. Hindi pa tayo nakabili ng gloves. Ganun guys fertilizer guys. Dan wag i-ano sa puno, mamatayan guys pag ilagay mo sa masyado sa dulo, sa puno talaga. Dito lang, distansya natin ng 3 cm ha. 3 cm, hindi meter, centi. Yan, ganyan guys. Yan sa paglagay guys. Wala tayong humawak na kamera, tayo lang eh. Hanggang doon guys. Abunan ko yan hanggang doon. Tanggalin ko yung atip dyan.
Kasi walang humawak sa camera guys. Ganyan. Yan, ganyan dyan ang pag-abono guys, no? Yan tayo pag-abono. Para malaman nyo kung paano mag-abono guys. Yan, di ba? Kita ko lang sa inyo para alam na nyo. Ayan, dandahan lang. Huwag nating ilapit sa puno, mamamatay yan eh. Distansya lang siya. Yan guys. Mahirap po lang humawak ng camera guys. Yan. Shout out dun sa Pacifica. Yan, doon tayo bumili itong fertilizer guys. Hanggang doon guys, tapos na yan. Hanggang doon tapos na yan. Tabang ko lang dito guys. Ayan, nakatab na siya guys. At ilagay ko doon camera kasi mainit, masisira yung cellphone.
Ayan guys, nakasilong na po yung kamera ko. Dito ko lang ilagay muna habang ako yung nag ng fertilizer at makita naman nyo yung pag-fertilizer ko sa aking pitsay at mustasa guys. Diyan lang kayo mga kabayan, mga OFW. Shout out po sa inyo kay Joe Fernandez, shout out pala. Yan kay Ning Preach, ayan shout out. Kay Fernando Manonong Vlog, shout out kay Inday, yan kay Inday Dayag, shout out po.
Kita ba tayo? Kita ba tayo guys? Okay, kita tayo. Ganyan guys. Pag tayo magtanim at mag-abono, ganyan ng lupa. Para yung damo mawala rin yung damo. Hindi sasabay sa ating tanim. Tapos gaganyan lang sa gilid yan guys. Yan. Diba? Ganyan lang yan.
Tapos, matapos yan guys, kuha tayo ng fertilizer. Ganun natin yan para tutubo siya ng maganda. Hindi tayo malugi. Sa kabila, medyo nalugi tayo ng apat na plat guys. Dahil namumuti, malakas ang ulan tas uminit masyado. Magandang sa gabi lang umulan tapos sa umaga ay init, okay lang yun. Huwag lang ulan sa tanghali. Ay talaga masira yung halaman. Ayan. Tapos sauban natin para hindi medyo matalsik sa yan. Shout out pala sa nanay ko dyan, yung misis ko na dyan sa Guiuan, Eastern Samar. Yan, uwi na yung mamaya-maya. Sila naligo lang doon. At shout out din kay bro Medson Vlog dyan sa Calbayog. Shout out bro. Kay Master TV, shout out. Ibang bansa, isang vlogger din yan guys. Isang Pakistan, ayan. Shout out po sa brother. Ganyan guys. Mamaya hapon na yung kabila, mainit na eh. Yung shout out pala kay Noli Rabao, shout out. Kay Mami Mix Vlog, shout out. Kay Ate She Vlog, shout out din dyan. Good morning. Anything sa dito sa farm.
Kay Usapang Alahas, shout out bro. Kay Tube Ice, shout out sa bro. Reklamo siya na ano, nawala yung ano niya, subscriber niya. 2,000 nawala yata. Puro ninja yata yun bro. Yun ang hirap eh, yung ninja eh. Yan guys, tiyaga lang sipag dito guys, huwag patamad-tamad. Diba? Yan, shout out sa mga OFW dyan. Sa lahat po nagtatrabaho. Yan, shout out kay ano, sa ating sponsor noon. Dahil nagko-comment siya sa ating dyan sa FB. Yan, si Tita Walasi. Ayan, shout out po Tita Walasi. Thank you sa kahit sa pag-like, sa pag-heart. Malaking tulong na po yun. Maraming salamat po sa walang sawang pagsuporta pa rin. Maraming salamat po. Kay Tita Lucky Clover, nagbablog na din sa FB. Shout out Tita Lucky Clover. Medyo may na po si Tita Clover. Ingat po lagi. Ingat po ating katawan po. Kay Mama Rosalinda Caranyo, umuwi na sa Pilipinas. Taga Leyte din pala siya, Southern Leyte. Mama Sinda Vlog, shout out. Sabi ng iba yan, bakit di ka nag-gloves? Eh, wala din nakakabili. Bili tayo mamaya. Yung gloves na pandoktor, no? Para protection sa ating kamay.
Marami yan magtatanong. Eh noon guys, may grupo ako guys. Kaso yun nga, hindi nagkaintindihan. Tatanungin lang, galit. Masama bang magtanong? May akong vlogger eh. Ako kunwari-wari vlogger eh. Magtatanong lang, diba? Para magandang kaayos yung project natin. At tayo naman nakakalam kung paano matapos agad. Kaso yun nga, sorry po sa mga kasama ko dyan. Kaya nagsulo na lang ako. Kahit wala pa tayong sahod sa YouTube, okay lang yun. Pakita lang natin yung trabaho natin at makita ng mga ibang lugar o sa ibang bansa. Ganito ang ating gawain sa araw-araw. Guys, yan, balita po. Kung hindi pick, nag-uumpisa na naman uli yung COVID sa ibang bansa, sa Hong Kong, no? Parang galit yata na naman yung China yata. Walang kadala-dala tong China eh. Sila lang nangunguna dyan, nauubos ng lahi nila dyan. Puro kapalpakan ginagawa eh. Walang mabuting ginagawa tong China na to. Sinisira niya ang buong mundo. At saka balita din tayo doon sa ano, kay Bong Go. Bong Go, wag mo naman pakialaman yung presidente natin. Eh, lumalaban yan ng maayos para umunlad nating Pilipinas, ng bayan. Tapos doon ka sa pumapanig eh, kinakasuhan na nga eh, dahil sa ginagawa nung unang presidente. No? Eh, hindi naman sabi na tayo na masok. Eh, tayo ang mga mamayang ang nasisira eh. Mga mahihirap ang talo dito. Nag-aaway-aaway. Yung mga nanalo mga senador na kung tawang kayo ni Digong, eh, suportahan naman yung presidente natin. Wala namang presidente masisirain ang Pilipinas. Depende lang yun sa namumuno eh. Diba?
Walang korupsyon. Kung maganda kang presidente, wala kang tinatago, eh hindi ka kakasuhan, no? Mga na, mura na ngayon ang bigas eh. Di katulad noon kay Digong nagpresidente, umabot ng 70, 60 ang kilo guys. Eh ngayon makita ka lang sa paring malengke, mayroon ng 38, 48, 51 na lang, 54. Ganun na lang. Diba? Sobrang mura na. Tapos itong si Bong Go, iwan ko ba sa mga taong ito. Ba't nanalo ang ganun ng mga senador? Puro lang kung sino man yung nanalo nung una, huwag na ninyong sisiraan pa. Dapat magsuportahan. Kung may mali, ikasuhan nyo. Hindi yung kami nakikinig lang kami dito sa balita eh. Pag nakita namin na hindi maganda, nabubuisit minsan. Dapat magtulong-tulong na ay binubuisit pa. Itong mga senador na to na mga walang ka muwang-muwang na sarili lang pakanan ang ginagawa. Hindi buong Pilipinas. Ewan ko ba't binuboto to ng mga taong ito. Tulungan yung presidente para magbago yung takbo ng Pilipinas ay lalong sinisira, no? Saka noon nung bago pa lang si Digong guys, kwentuhan tayo dito guys, kahit nagsulong tayo, pasabihin ng nakarinig na sisiraan tayo ng bait. Maganda naman takbo noon. Ang problema lang, yung may ginagawa niya sa mga tauhan niya ay hindi niya sinasabihan na masama na yun, no? Bakit yung ganun? Okay naman siya. Kaso lang yun nga, dahil sa GK na yan, dun siya nasira eh. Wala namang drug lord na namamatay, puro small na laman. Diba? Itong mga Pinoy din, makakita lang din ng pera, kumakampi din doon sa mga tiwali, no? Yun ang hirap ng mga Pinoy eh. Hindi naman Pinoy tayo, pero hindi naman tayo sumasali sa mga ganyan guys. Diba? Trabaho lang tayo ng maayos. Sila paupo-upo lang sa Senado, hindi ninaayos yung trabaho. Puro kalokohan.
Sa ano din, umuwi ako nung 13 sa Leyte. Ang ganda palang daanan ko doon. Ang problema pagbalik ko, nagkasira-sira na. Sinirado na yung San Juanico guys. Yung nahirapan doon ah. Yun mas ako nahirapan. Sumakay ko ng bus. Akala ko may bus na makakalusot patungong Eastern Samar. Ay hindi na pala. Bawal na palang pumasok yung mga malalaking sasakyan. Ay bumalik ako sa Tacloban sa syudad. Sumakay ako ng naman uli ng van. Eh sana makamura tayo na sa ano, sa bus. Ang kaso di nakadaan eh. Naghintay din ako galing sa Maynila o sa Catbalogan, Calbayog patungong Eastern Samar, wala na rin. Ay puno. Kaya balik tayo sa Tacloban. Sumakay tayo ng van. Eh mahal ang pamasahe dito guys, 390. Tapos yung kalsada lubak-lubak pa. Ano ba yan? Walang pagbabago ng ating bayan. Mas maigi pa sa Naval, masyadong hindi pa ano, maganda pa yung daan. 4 lanes. Hindi yan syudad guys ha. Malaking mga kalsada. Tuloy dito syudad ng Borongan, lubak-lubak pa rin kalsada eh. Mula Santa Rita hanggang Buray, hanggang dito sa Borongan. Anak ng titing oh. Talagang kahit saan namumuno dito talaga. Kung sa Waray pa, di rin naaawod. Walang hiya kung sa Tagalog. Ayan guys. Dito na lang ang ating video no. Tapusin ko lang to pag ano, sa kalahati mamayang hapon na tong kabila dahil mainit na. Maraming salamat po sa panonood nyo sa mga kwento-kwento nating na may kwenta-kwenta din. Ayan. Kahit solo lang tayo nagsalita dito, sabihin ng iba, yung si Kare-Kare nasiraan na yata ng isip ah. Walang kasama, nagsilpo, cellphone lang. <laughs> Parang malapit na yata si Kare-Kare masiraan pag may nakakarinig guys, di ba? Ayan. Maraming salamat po sa mga nanonood po dyan, sa nagtiwala po sa ating channel. At Luzon, Visayas, Mindanao sa inyo lahat po. Maraming salamat. Yan guys. Natapos na rin yung kalahati ay konti na lang. Ay hapon na yan guys.
Dito na lang para malapit sa city. Para isang ano na lang, isang kwento. Yan, kung bago lang kayo guys, nakadaan lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan po pindutin ang notification bell dyan. At i-like, i-comment, i-share para update kayo guys sa aking vlog araw-araw guys. Ayan. Pusin ko lang guys para maganda yung ano natin kwento. Yan, sa lahat ng mga farmer, shout out dyan sa buong Pilipinas o sa labas ng Pilipinas, shout out, magandang umaga po. 7 o'clock morning Monday. Yan, shout out sa katiyan dyan kay Alberto Real Vlog, shout out. At kay Bro Edwin Inso, shout out sa bro. Good morning, good morning sa mga ano natin dyan, mga Church of Christ brother and sister, shout out po sa inyo. Lalo sa Mantakop yan, shout out din sa inyong lahat dyan. Kahit di ko tagsisayin, shout out po sa inyo mga brother. At sa sulat, shout out din sa lahat ng mga brother ng Church of Christ. Ayan. Ayan, hanggang dito na lang guys. Maraming salamat sa inyong pagsuporta guys sa aking vlog. Naway nandyan po kayo sa mabuting kalagayan. Naway kasama niyo ang Diyos sa araw-araw na inyong pamumuhay. Ayan, bye bye guys.